Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Aklat ni Mormon, Isa Pang Tipan ni Jesucristo.
Ipapapatay tayo ng hari! Tulad ng ginawa sa iba sapagkat ang kawan ay naikalat.
Hahanapin natin ang kawan at atin itong titipunin. Pangangalagaan natin ang kawan. At hindi tayo ipapapatay ng hari. Palibutan ang kawan at ako ang lalaban sa kanila.
Ano ito?
Aking hari, ipinababatid namin ang katapatan at kahanga-hangang lakas ni Ammon, ang Nefita.
Anong ginawa niya?
Sa tubig ng Sebus, may nagtangkang ikalat ang kawan. Subalit ipinagtanggol ni Ammon ang mga ito. Pinutol niya ang bisig ng bawat kaaway na lumaban sa kanya.
Ito'y higit pa sa isang tao. Hindi ba ito ang dakilang espiritu na nagpapadala ng mabibigat na parusa sa mga tao?
Dakilang espiritu man po o tao, hindi namin alam. Ang alam lang namin ay hindi siya mapatay ng mga kaaway ng hari.
Ito ang dakilang espiritu na sinabi ng ating mga ama. Ipinapatay ko ang marami sa kanila, pagkat inakala kong yun ay tama. Ngunit, natatakot ako na baka mali ang ginawa ko. Nasaan ang taong ito na may kahanga-hangang lakas?
Nagpapakain ng kabayo.
Walang sino man sa mga tagasilbi ko ang naging napakatapat na tulad ng taong yon, sapagkat naaalala niya ang lahat ng aking utos. Ngayon alam ko nang ito ang dakilang espiritu. At nais kong siya ay magtungo ngayon sa akin. Ngunit ayoko magtangka.